ano pink. Pink, orange mga star ba star star na pilmero orange sunod o or. oh pilmero bang sunod orange sunod yellow yellow na naman yellow yellow star yellow star na naman star yellow yellow star then the pink oh, orange yellow and yellow green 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 star green green star nindo tila nindo tili ilang kwan nasa nung kapita gilig ah sa loon na ni eh. Nice, no? Nice yun mo, star. Kompleto okay, ang color. Green na sa tiri. Green. Pink, orange, yellow, green. No, na po sa unang ang puti, eh. White na naman. White. White color. White color. Pink. <laughs> White. blue na nandito na kami sa blue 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 color blue uh, red uh, na dahil red red na dahil red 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 star red star <coughs> na nice kaya na Ay, nice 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 o bino pa Sakop din ito Ondoy.